Thing.
Yung isa dito
And
Hi
na.
TikTok.
guys!
Does anybody know about TikTok?
Andito na kami. Tingnan mo ang kukulit ng bata. Oh, oh, oh.
Masabi na ko sa'yo.
You know about TikTok?
Yung isa, umuwi na.
TikTok? Do you see me on my TikTok?
Yung ano, hindi paglikwan, si Jerry.
No, what's your username?
Ay, hindi na babalik.
Oy, it is secret. <laughs>
Well, I need to see you on TikTok.
Gusto mo gustong bumalik.
Who?
Gustong bumalik.
You. Does Bucket have TikTok?
Ayaw niya.
It's Romeo's room, Dad.
He know, he know I have a TikTok?
I only used to do TikTok.
What? How, why he asking?
I don't do it anymore. The pink swing!
Ah, di ba ang kulit namin? Ito yung dada. Oh. Ayan ang mga dada, oh. Oh, di ba? Sabi nga nila, lahat ng mga nagagandahan
Sino yan?
Everybody, look!
<laughs> nasa Middle East na. <laughs> Ayan pa isa. Mamaya na yung isa, nasa labas pa eh, tinawag ng nanay. Ayan na. Nagbablog ako eh.
Everybody!
Subscribe mo ako. <laughs> Ang kulit.
Baliw ka talaga?
Oh, ayan, di ba? Makita niyo yung kagandahan ng mga dada dito. Oh, di ba? Oh, ayan, mangungulit na yung mga bata, oh.
Ano ba channel mo, te?
Oh, sige, mamaya ulit pag dumating yung isang dada.
Hindi kayo makain.
Hello, ito na yung kasama namin isa. Ayan, matagal ko na hindi nakita yan. Mukha ng bruha. <laughs>
Wala, wala pa.
Ayan yung kasama niya. Oh, ito pa isa.
Totoo?
Ito, matagal ko nang, matagal ko nang isang taon na tayo hindi nakita, no? Isang taon na, hindi ko nakita to. Tingnan nyo ngayon, oh, di ba? Dati ang haba ng hair niya hanggang dito. Hanggang dito, ngayon, mixi na sa konsumisyon sa alaga. <laughs>
Nasa YouTube na yan ni ate matapos.
Mamaya nasa YouTube to. <laughs> Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan sila, oh. Ang dami, oh. Tingnan mo, ayun, pagod na. Ayan. Ayan pa. Ito pa. Ito pa, ito pa. Ayan, ayan, ayan. Diba? Kakapagod. Tingnan mo ang kalat, oh. Ah. Mamaya na lang kami tutulog. Tutulog na lang kami sa kanila. Sige na, bye-bye. <laughs> Kulit, makukulitan ako. Hello, pagod. Kararating lang po namin sa bahay. Ay, nakakapagod. Grabe. Pahinga ako, maya-maya magte-take shower na ako. Take shower again. Bago pumunta naligo, ngayon maliligo na naman kasi sobrang init. Subscribe niyo ako mga kababayan ha. Subscribe and like my channel. Hello. Bye. See you again. Bye-bye. Bye-bye. Liligo na ang, lo- ang Inday Lukring. Bye-bye.